Hello everyone! Hello mga kachar, this is Laarnie and welcome to my YouTube channel. So for today's video, meron akong i-share sa inyo about to sa pagkain na cat food na vitapet, no? So itong vitapet na to, matagal-tagal ko na siyang nire-research kaso lang wala akong nakikita kahit sa Google, sa YouTube, nag-review ng pagkain ng vitapet kung okay ba yung vitapet na cat food. Shinare ko tong video na to kasi gusto kong i-share sa inyo kung safe ba ipakain sa mga alaga nating pusa ang vitapet. Lalo na yung may mga sakit na UTI. Ang ibig kong sabihin nun yung vitapet na yung may shrimp, yung ni-review ko na pagkain ng pusa. Gusto ko lang din i-share sa inyo kasi baka may naghahanap ng review ng vitapet na pagkain kung hiyang ba ito. So, trinay ko tong pagkain na vitapet kasi may nagsabi sa akin na hiyang daw yung pusa niya sa pagkain ng vitapet, no, na may sakit na UTI. Ako din, may pusa din akong may UTI, no. So, syempre, gusto nating makatipid. So, talagang nirisk ko yung pusa ko kasi gusto kong makatipid, no. RC Urinary Care yung pinapakain ko sa pusa ko kasi nga ayaw ko magka-UTI siya paulit-ulit, no. So, kaya nagre-review ako ngayon sa inyo para ma-share ko din sa inyo. Sinubukan ko siya kahit hindi ako 100%. So, trinay ko siya, nakabili ako ng dalawang sako. 8 kilo o 7 kilos ata yung vitapet na yan, no? Nasa mga 800 plus siya. Nakakatipid talaga siya. So, nung sinabi sa akin, no, nung kakilala ko na nagpapakain siya ng vitapet, 2 years niya nang pinapakain sa pusa niya na may sakit na UTI, hiyang daw. So, ako naman, sinubukan ko kasi gusto ko din siya masubukan kasi para makatipid-tipid din ako. So, una, bumili ako ng isang 8 kilos o 7 kilos ba yon na vitapet, no? Yung may shrimp, no? Dalawa kasi yung pusa ko na may sakit na UTI. Pero ang ginawa ko, hindi ko siya binigla. RC sa umaga, vitapet sa gabi. Kasi nag-iiwan ako ng pagkain sa gabi kasi meron din akong ibang pusa. Ginagawa ko kasi siya, yung may mga sakit na UTI, RC talaga, tapos sa gabi, kasi gusto ko talagang masubukan kung hiyang ba talaga sila, no? Kung magre-react ba talaga sila. So, nakaubos ako na isang sako, hindi pa sila nagkasakit. So, bumili ulit ako. Nung pagbili ko na ng pangalawang sako, ayun na. Ayun na. Yung isa na orange cat ko is nagka-UTI siya. Pero yung isang pusa ko, until now, okay siya. O baka na-delay lang. In-stop ko na. No? In-stop ko na pagpapakain. In-stop ko na yung vitapet. Kasi natatakot ako baka yung isa ko sumunod. So, at risk talaga, no? So, syempre, medyo alam na natin kung anong gagawin natin pag may sakit ng mga UTI. So, hindi na tayo masyadong kabado. Kasi may mga gamutan na tayo na naka-ready. So, yun yung review ko sa vitapet. So, para sa akin, hiyangan ata. Nakaubos pa na isang 7 kilos o 8 kilos ata yun na vitapet. Tsaka siya nagkadugo-dugo. Yung isa ko hanggang ngayon, okay siya. Para sa akin, huwag niyo na lang ipakain para hindi na kayo mag-alala. I-stop niyo na yung vitapet kasi para sa akin, Nakaka-UTI din siya. So ngayon, may nag-recommend sa akin na Heart Smart daw. Ayun, doon na naman tayo. So ngayon, ang pinapakain ko sa pusa ko, yung mga ordinary ko is lahat, kasi in-stop ko na yung Vitapet, no? Ang pinapakain ko na naman sa kanila is Smart Heart. Yung pusa ko na nagkaroon ng, yung nagka-UTI, yung humina ng dugo, balik siya sa urinary care. So okay na, okay na siya ngayon, magaling na. Yung isa kong pusa na hindi nagka-UTI doon sa Vitapet, pinalitan ko ng Smart Heart. So ngayon, kasi meron din ako isang kakilala na nag-aalaga, nagbebenta ng mga pusa na may mga sakit din na UTI din. Ang sabi niya, 3 taon na na hindi nagkakasakit yung mga pusa niya kasi pinalitan niya ng Heart Smart. So ngayon, sa susunod ko na video, no, i-review ko yung Heart Smart kung hiyang ba yung pusa ko. So sana nagustuhan nyo itong video ko na to, mga kachar, no? Magtanong lang kayo sa baba about lang sa UTI kasi sasagot ako kasi alam ko makakatulong sa inyo to. Experience ko din kasi may mga alaga akong pusa na may sakit na UTI. So yun lang, sana nagustuhan niyo itong video at sa mga susunod ko pang video. So this is Laarnie, don't forget to like and hit the bell and comment down below. Bye!